Dito po yung tanggapan ng pangalawang Pangulo na libreng sakay para sa lahat. Libreng sakay mula P I T X hanggang dito sa Naic, Cavite. Ito. Sir, makikisakay po. Oh. Ako'y punong barangay. Lugar, eh, ipopromote ko lang itong libreng sakay dito po sa Naic, Cavite. Nakita ko po kasi sa, sa uh, Facebook. Yan, napakaganda po ng project ng ating Vice President, Ma'am Sara Duterte. Muntik na.
Ayan, P X hanggang Naic, Naic
Na-delay pa ako. P I T X po hanggang Naic. Saan po ang terminal dito sa Naic?
Wala.
Basta dito lang.
Ito lang. Tapos C S B U ang
Ikot na. Sa Ilisbio ang inyong tigil para maluwag. Okay. Tuwing anong oras po? Isang bus lang to.
five, isang bus lang. five A M sa umaga doon sa P T X hanggang nine.
Pauwi dito. Pagdating dito,
Isang ikot lang kasi kami.
ay isang ikot sa isang araw.
Hindi. Sa, sa umaga, tapos isa sa, sa gabi.
Sa gabi. So, dalawa, dalawa.
O, five.
Ayan po, nandito po tayo sa ano, sa bus ng uh, ayan, ang ganda po ng upuan, harapan, no, para kung kayo may magde-date, pwede rin dito. Ayan, no, may mesa. Ayan. Salamat po sa ating V P Sara Duterte. Ayan po, meron kalusugan food trucks. Ayan, base dito. Ayan. Muli po, may libreng sakay po mula P I T X hanggang Naic. Alamin nyo na lamang po yung schedule. Meron sa umaga, meron sa hapon. Hindi na po kayo maaabala. Napakalamig po ng aircon. Hindi. Ayan. Ayan. Kala ko fake news. Totoo po. Hindi po fake news na nasa Facebook. Ayan. Muli maraming salamat, V P Sara Duterte.
Magandang araw mga kapuso, narito po tayo ngayon sa Gate six itong uh, P I T X dito sa Parañaque. Dahil ngayong araw ay uh, uh, inaugurasyon itong uh, libreng sakay ng Office of the Vice President ng uh, kanilang uh, bus mula rito sa P I T X patungong Naic, Cavite. Halika, silipin natin yung loob ng bus. Sir, kikira lang po. Ayan. So, mga kapuso, ito po yung loob ng bus. Yan, makikita po natin na may table sila dito sa gitna at uh, magkaharapan yung mga tao. Uh, tanungin natin si ma'am. Ma'am, uh, kumusta po yung pagsakay niyo dito?
Ah, so far, nabigla kami, no? Actually, ako pala, nabigla ako. May libreng sakay pala ngayon from here up to Naic. So, it's good thing na may ganitong programa si Vice President.
Okay. Ma'am, kayo po, ano masasabi niyo dito sa bus na libreng sakay?
Ah, so, super nice. Sana magtagal to. Araw-arawin niyo talaga to, ah.
Oo. Um, ano masasabi niyo dito sa Space nyo dito?
Okay naman po, sir, komportable. Tapos, first time kong makasakay sa libreng sakay. Tapos, ganito pa yung inspect namin. Kala namin yung isa-isang upuan na walang table, pero meron pong table.
Okay. So, yan mga kapuso, eh, nakikita natin yung table nila, merong Q R code dito. Ang uh, sabi sa atin, uh, yan, may libreng uh, wifi din daw dito. At uh, syempre, yun nga ang kinatutuwa nila, libreng sakay ito. At ang hope nga ng uh, mga kapuso natin na mga taga Cavite at syempre mga pupunta dito sa P I T X, magtagal yung programang ito para syempre mas lagi rin silang malilibre. Para sa G M A Integrated News, Ian Cruz po nag-uulat.